Kadalasan, meron tayong mga sariling halaman sa mga tahanan natin. Mga halaman na tinatanim para kahit papano maging presko ang paligid ng bahay natin. Di ba mas malamig pag merong mga halaman sa bahay natin? Pero di nyo ba alam na merong mga halaman na carnivores? Yung tipong di lang sila sa tubig at nutrients na meron ang lupa, dumidepende sa kanilang pang-araw-araw na lakas. At yan ang ating topic sa video na ito, ang mga carnivorous na halaman sa ating mundo. Pero bago tayo magsimula, kung bago ka sa channel ko at di pa nakasubscribe, ano pang hinihintay mo? Click mo na yung subscribe button, pati na rin yung notification bell para maging lagi ka updated sa mga videos na ilalabas ko weekly na sigurado kapupulutan mo ng kaalaman. Tara, at simulan na natin ang ating video. Maraming uri ng carnivorous plants, kung saan sila ay kumakain ng mga insekto at minsan maliliit na mga hayop. At kada halaman na ito ay may iba't ibang paraan kung paano sila manghuli ng kanilang mga prey. Panglima sa ating listahan ay ang bladderwort. Ito ang tinaguriang fastest carnivorous plant in the world. Ito ay matatagpuan sa buong Amerika. Sila ay merong maliit na hollow structures na naninirahan underwater at merong flexible valve. Kaya nilang itrap ang kanilang prey sa napakabilis na paraan. Sila ay may trapdoors kung saan pinupul nila ang kanilang prey para ito ay makulong at makain. Karaniwang kinakain nila ay mga maliliit na crustaceans, tadpoles, at mga kitikiti. Sila ay matatagpuan sa kahit anong anyong tubig na wala halos current. Pang-apat sa ating listahan ay ang butterwort. Ang butterwort ay parang flypaper kung saan sila ay naghihintay lang na may dumapo sa kanila at matrap sa kanilang sticky fluid na tinatawag na mucilage. Matapos na matrap ang insekto, ang kanilang dahon ay mag-roll over para tuluyang ma-digest ang kanilang biktima. At matapos itong ma-digest, i-roll back lang nila ang kanilang mga dahon para makapanghuli ulit ng mga insekto. Gumagamit sila ng digestive enzymes para ma-absorb ang mga nutrients galing sa kanilang mga prey. Pangatlo sa ating listahan ay ang cobra lily. Ang halamang ito ay matatagpuan lang sa California at Oregon. Pinangalanan silang cobra lily nang dahil sa hubog ng kanilang dahon na para bang kobrang nakatayo. Paano sila nakakapag-hunt ng kanilang prey? Ang cobra lily ay nag-a-attract ng mga insekto sa pamamagitan ng kanilang sugary nectar, kung saan pinapabayaan nila itong makain ng mga insekto hanggang mapunta sila sa pitcher trap. Sa loob ng kanilang katawan, hindi na makakaalis ang insekto nang dahil sa confusion, dahil ang kanilang mga dahon ay somehow see-through. Ang mga bakterya at larvae na naninirahan sa kanilang fluid ang tumutulong para ma-digest niya ang kanyang prey at ma-absorb ang mga nutrients nito. Pangalawa sa ating listahan ay ang sundew plants. Ang mga sundews ay ang pinakamalaking grupo ng carnivorous plants sa buong mundo. Sila ay merong 130 species to be exact. Sila ay maliliit na halaman lang. Kadalasan ay kasing laki lang ng mga barya o minsan ay maliliit na damo. Sila ay merong sticky glands sa dulo ng kanilang parang mga galamay. At kapag ang mga insekto ay nadikit sa kanilang mga sticky glands, hindi na sila makakaalis. Gumagamit sila ng variety ng mga substances para maka-attract ng mga insekto. Malaking bilang ng kanilang nutrients diet ay ang mga lamok.
Kaya nilang patayin ang kanilang mga biktima in 15 minutes. Pero it will take few weeks para ito ay completely na ma-digest. Pang-una sa ating listahan ay ang Venus flytrap. Ang Venus flytrap ang pinaka-well-known carnivorous plant sa buong mundo. Sila ay nagbubloom kada taon, tulad ng mga bulaklak. Sila ay pinaparami ng mga insekto na nag-spread ng kanilang pollens. Sila ay may itsura na parang malaking bunganga na nakabukas na naghihintay ng kanilang prey na dumapo sa kanilang malaking bibig. Sa gitna ng kanilang bunganga, meron silang hair-like projections na tinatawag na trichomes, kung saan ito ay nagsisilbing trigger point para magsara ang kanilang trap. Ang kanilang traps ay nagagamit nila ng ilang beses. At after nito, kusa na lang itong natutuyo at mapapalitan ng panibago. Ang kadalasang diet nila ay mga insekto na di nagko-contribute para sila ay maparami, tulad ng mga langgam, tipaklong, at mga beetles. Ang Venus flytrap ay pinaniniwalaang merong lifespan na 20 years or more. Marami pang mga interested facts ang ating malalaman sa ating mundo. At malamang, nasa maliit na porsyento pa lang tayo ng actual picture na pwede natin ma-discover. Dito na matapos ang ating video. Kung bago ka sa channel ko at di pa nakasubscribe, ano pang hinihintay mo? Click mo na yung subscribe button, pati na rin yung notification bell para maging like updated sa mga videos na ilalabas ko weekly na sigurado kapupulutan mo ng kaalaman.